Yan guys, good morning. Yan ang idinulot ng Bagyong Carina mga ka-idol. Nagmistulang baybay na naman dito sa amin. Ayan yung mga palayan, no, wala na may makikita. Yung mga dahon-dahon niya kasi ito mababang area. Kahit sa mataas na area, yan mga ka-idol, oh. Yan. Parang baybay na mga ka-idol. Tubig-tubig na. Ito yung ang idinulot ng Bagyong Carina mga ka-idol. Ayan, doon tayo pupunta naman sa kabila. Ayan mga ka-idol, ito yung dito tayo ngayon sa kabila. Ito na yung naidulot ng Bagyong Carina mga ka-idol. Ayan. Tingnan niyo mga ka-idol, nagmistulang baybay. Nagmistulang mga dagat mga ka-idol. Ayan. Iyon ang sa dulo na yan mga ka-idol ay irigasyon yan. At malalim, malalim yan kanina. Pero ngayon medyo bumaba na yung tubig. At kasalukuyan pa rin na umuulan mga ka-idol. Pabugso-bugso yung ulan dito sa amin mga ka-idol. Dito sa Santo Domingo, Ilocos Sur. Ayan mga ka-idol. Ayan. Ayan pa, mayroon pang bunubon na hindi pa naitanim mga ka-idol. Ayan mga ka-idol, oh. Banda ron ay napakalalim ng tubig. Ayan. Ayan mga ka-idol, kahit dito sa ano mga ka-idol, ayan. Baha talaga mga ka-idol. Grabe, grabing tubig dito sa pinagbubunubunan namin. Ayan, baha. Grabe yung naidulot ng Bagyong Carina mga ka-idol. Ayan, tingnan nyo yung ito, halos walang may nakalabas na mga pananim na palay dahil lumubog na sa tubig mga ka-idol. At dito naman sa kabila, ganyan din yan mga ka-idol, oh. Ayan. Mga tambak na lang yung nakikita mga ka-idol kasi mas mataas yung tambak. Ayan. Yan na lang yung mga nakikita sa ngayon mga ka-idol. Ayan, medyo pababa na rin yung tubig kasi pabugso-bugso yung ulan. Padaan-daan lang, hindi naman na dire-diretso mga ka-idol. Dito lang yan sa Santo Domingo, Ilocos Sur. Dito yan sa Santo Domingo, Ilocos Sur mga ka-idol. Ayan, diretso yan mga ka-idol, yan. Hanggang dun yan. Grabe, ang lalim yan mga ka-idol. Ayan. Doon tayo kanina galing sa kabila. Ayan, ganun yan doon, dire-diretso kasi yan mga ka-idol. Ayan. Okay mga ka-idol, at pupunta naman tayo doon sa ano, sa dulo. Tingnan natin naman doon. Okay. Kahit dito sa kabilang kalsada mga ka-idol, ayan oh. Malalim na rin yung tubig oh mga ka-idol. Ayan. Ayan yung, ito yung kalsada namin at saka yan ng sa kabila, ayan, napakalalim. Ayan mga ka-idol.
Grabe talaga yung naidulot ng Bagyong Carina mga ka-idol. Ayan. Sobrang dami ng tubig na naibuhos niya. Lalim oh, nagmistulang baybay mga ka-idol. Ayan oh, lalim. Yun. Doon tayo galing kanina doon sa dulo na yan mga ka-idol, doon sa kabila. Yan. Yan. Dito tayo ngayon sa mapapuntang dulo. Ayan mga ka-idol, yan. Pakalalim yan. Halos na pantayan na niya yung kalsada mga ka-idol. Ayan oh, ng tubig. Ayan, wala ka nang may makitang mga palay, pananim, ayan. Puro tubig na lang mga ka-idol, ayan. Kawawa yung palay talaga sa main crop dahil sa sobrang dami ng tubig. Ayan mga ka-idol, ang lalim. Ayan oh. Mga tambak na lang yan, mga damo sa tambak. Ayan mga ka-idol. <clears throat> Ayan mga ka-idol, ayan na naman yung kalangitan, no, nag-iipon na naman ng ibubuhos niya, oh. Pabugso-bugso lang yung ulan dito sa ngayon mga ka-idol. Hindi tulad nung kahapon, kagabi, dire-diretso yung ulan. Sa ngayon, pabugso-bugso na lang. Kaya yan ang tubig, oh. Halos papantayan na niya yung kalsada mga ka-idol. Sa lalim yan. Ayan. Yan oh, umiitim na naman, oh. Ibubuhos niya naman yan mamaya mga ka-idol. Pag naipon na naman yan. Ayan. Dito sa kabila, oh, ayan oh. Tubig-tubig rin sa kabilang kalsada. Okay mga ka-idol. Punta naman tayo doon sa ibang bahagi nito para makita nyo rin mga ka-idol. At yan naman ang video na i-share ko. Ito naman ang video na i-share ko sa inyo. Okay. Dito na parte mga ka-idol ay mataas na area ito mga ka-idol, pero malalim pa rin yung tubig sa ngayon, oh. Ayan. Ayan mga ka-idol. At yun, may lumalabas na yung palay kasi mas mataas yung ano na mataas na area dito mga ka-idol. Dito na parte na area niya mga ka-idol. Ayan. Ayan, mas malalim. Malalim pa dyan. Pero pababa na pababa na rin yung tubig mga ka-idol. Ayan.